Ito ah, yung tungkol sa Agua. Alam niyo yung Agua na binanggit na malapit sa Malacanang. Tandaan ninyo, sabi ni Sir Orly, dineliver sa bahay ni Zaldy Co tapos yung iba kinuha. Tapos idinala doon sa B G C. Ibig sabihin, bahay ni Zaldy Co at saka ni Romualdez sa B G C nandun. Bakit daw one time nagdala siya sa may Agua na di umano bahay ni Speaker? Meron siyang bahay sa B G C. Bakit kailangan mo dun padalhin? Isipin mo ha, we're talking about billions here. We're not talking about millions. Billions ito pinag-uusapan. Itatravel mo pa. Alam naman natin hindi safety pumunta dyan. Eh tayo, madalas tayo napapadaan dyan sa Malacanang. Maraming paligid dyan, hindi safety. But just a common sense. May bahay ka naman doon. Bakit mo doon pinadeliver? Tanong, mas malapit? Ang isang logic na pwede nating isipin lang dyan, bakit hindi na lang doon sa B G C? Bakit doon? Kasi sasabihin lang naman niya sa pangalan ni Romualdez, oh eto, deliver mo ito sa bahay ni Romualdez sa Agua. Pero baka naman di talaga siya ang kukuha doon. Baka naman dediretso sa palasyo yun. Pero hindi mo pwede siyempreng dalhin sa palasyo.